Matapos ang nakakapagod na travel mission, it's time to cool down with a refreshing dip. Welcome to Bagatayam Falls.
Mission number one na sa Putikan, perfect na pumunta kami sa falls pagkatapos kasi gustong-gusto na naming ma-refresh.
Bilisan nyo na dahil ang entrance sa malamig na talon na ito sa Barangay Bagatayam, libre! Amo na. Warriors! Welcome to Bagatayam Falls.
Although mahirap yung pagpunta, may pababa, nakakakaba. Pero yung unang ano namin sa tubig, unang lublob, sobrang sarap. Parang nawala lahat ng dumi, nawala lahat ng yung pagod namin, yung pawis, yun, ang sarap.
Pakiramdam namin nung nano- naligo kami doon sa falls, sobrang giniginaw kami. Pero masarap kasi ang ganda ng falls eh.
Tahimik at tila isang luntiang hardin. Akalain niyo bang isang German restaurant ang lugar na ito? Ito ang Borussia na ipinangalan na may-ari sa isang football team sa Germany. Ang Borussia Mönchengladbach.
Gutom na ako. Pagpasok pa lang, ang ganda eh. Yung mga flowers, ang ganda-ganda.
Siyempre, ang main attraction dito, German cuisine. Bestseller daw nila ang beef roll served with red cabbage at goulash.
Goulash daw to, pero
Masarap na. Okay. First time kong makatikim ng German food, so masarap siya.
Matapos ang German food tripping, balik local delicacy naman para sa inyong panghimagas, Warriors. Ito na ang Budbod Kabog. Kung titingnan, mukhang suman lang ang kakanin na ito, pero <laughs> haha, wag ka. Di ito gawa sa bigas. Ito'y gawa sa millet o isang uri ng mais. Kaya naman mas magana ito kainin kung ikukumpara sa malagkit na bigas.
Girls. Guys, let's just... Sa seven years. Sa seven years na host ako sa isang travel show, kahit na naging balikbayan, naging weekend getaway, kahit ang lupalop ng mundo ako pumunta. I swear, ito na yung pinakamasarap na suman na nakain ko sa buong buhay ko. No exaggeration. Sa totoo lang, patitikim ko sa inyo ang tinatawag nilang budbud kabog. Tikim. Tikim. Alam mo, masarap kasi siya eh. Sorry ah. Kakaiba siya eh. Yung texture niya, ate mo. Yung texture niya, hindi, sabihin mo na. Yung texture niya.
Sorry.
Mm. Pero ito, siguro, uh, for sure na to. Kasi gentleman naman ako eh.
Asa.
Oo, oo. Asa. Hmm.
Ang sarap. Mahilig ako dyan eh.
Sarap, di ba?
Ang sarap.
Hindi mo na kailangan ng asukal. Di ba?
Ang sarap. As in, super. Kasi lasang gatas, di ba? Gatas, ah, tapos ano siya, malambot, na hindi nakakaumay, swabeng-swabe. Ang sarap talaga.
Guys, ngayon na medyo nag-refuel na tayo. Na? Aiza? Ngayon na medyo madumi na yung kamay natin. Eh, pagpatuloy na natin. Okay?
Okay.
Ito na. Ang inyong pangalawang travel mission. Please read.
Labanan ng eksperto sa pagbabalot. Kailangan pati plato ay inyong masimot. Oh my gosh.
Boom! Kabog!
Kabog na kabog. <laughs>
Diba? Give it up for Aling Bingbing. Aling Bingbing, kumusta po?
Magandang gabi.
Yun, magandang gabi, Aling Bingbing. Aling Bingbing, are you ready?
Yes, I'm ready.
Warriors, are you ready?
Ready, ready.
Wow, full of enthusiasm. In three, two, one, go!